Pagkatapos nga naming mag-adventure, magluto at kumain sa pamanang lupa ng aming Ama Punso, kanya-kanyang bitbit na kami ng gamit ta kami pauwi na. Yung pinsan namin na galing San Nicolas at Batac, ayan, nagbitbit sila ng sako. Tapos yung kapatid namin na from Laoag, kaldero at puso ng saging. Buti pa yung saging, mga beshiwak ko, ta may puso't daldalem. Eh, ikaw, wala ka man lang care sa akin. Sige nga, kung may care ka sa akin, pa-share naman tong video na to. Ay. <laughs> Napakalayo nga tong linakad namin, mga beshiwak ko, pero sulit naman. Kaya sa mga kabaranggayan ko dyan at kabagyan, sa pagdating na eleksyon, wag nyo sana akong liplipatan. Kung sakaling ako'y palarin, paikak to eto iti kalsada nan, tapno di kastahan, ta iton marigatan nga magmagnan. Ya, apay kasjay. <laughs> Napagkasunduan nga namin at napagtutulagan na bago kami umuwi ay parang may kulang, kaya dumiretso na kami sa Bayugao City. Another adventure na naman to, mga beshiwaknes. Grabe, mga beshiwak ko, ang daming nangyari sa araw na to, kaya nung pag-uwi kami, pagod match talaga ako. Kaya yun, walang nangyari sa amin ni baket ko. Ay. <laughs> Naglag tila dalan tanabtabom. Pumunta nga kami ng Bayugao Falls, mga beshiwak ko, gamit ang Rusi naming mga motor. Bale, tatlong kulong-kulong pala na Rusi yung gamit namin dito, mga beshiwak ko, tapos dalawang single. Yung tinutukoy kong single, mga beshiwak ko, ikaw at ng jowa mo, kasi panigurado maghihiwalay din kayo. Ay. <laughs> Joke lang ha, ang kadi. Bale, yung isang single pala na motor, mga beshiwak ko, ay nauna na. Etong sinusundan namin ay ito yung nauna naming motor na tinawag naming si Freywell. 8 taon na nga pala ito sa aming pangangalaga, mga beshiwak ko, pero all goods pa rin siya, napakaganda at napakatibay. Hindi gaya ng relasyon nyo ng jowa mo, nakakita lang siya ng mas maganda, insina na kaniso nga ti biag mo, tatta ket nakalidliday. Ay. <laughs> Pero bago tayo magpatuloy, mga beshiwak ko, kung naghahanap kayo ng masarap na meriendahan, Iras Mickey House ang sagot dyan. Grabe dito, mga beshiwak ko, napakamura at napakasarap ng luto nila, kaya ano pang hinihintay nyo, arat na. Heto yung Facebook at nakalagay na rin yung number nila dyan, mga beshiwak ko. Kontakin nyo na sila, baka may malapit silang branch sa inyo. Okay, back to the topic na tayo, mga beshiwak ko. Asan na ba ako? Nayaw-awan na ako. Ay. <laughs> Okay, alam ko na. Ang ganda nga naman talaga ng improvement ng kalsada dito, mga beshiwak ko. Pero yung improvement nyo hanggang magjowa pa lang kayo. Ay. <laughs> Nung bababa na kami dito, mga beshiwak ko, ay may sumunod pala sa amin na single. Ay, okay, saba. Naka-single. <laughs> Baka mabuyad yung girlfriend na kay sino na nga talaga, mga basbasol lang pa ay. <laughs> Sa part na to, mga beshiwak ko, ay rough road na. Kaya hindi ko pinakita yung mukha ko for today's video kasi itong mukha ko parang kalsadang to, napaka-haggard na nga, rough pa. Ay. <laughs> Skip to the good part na nga tayo, mga beshiwak ko. Sa wakas, nakarating na rin kami dito sa Bayugao Falls. Grabe talaga dito, mga beshiwak ko, napakaganda kaya ang sarap balik-balikan. Hindi gaya ng ex mo, niloko na ka la garudan, sinublianan pay lang, di kuan, linoko na ka man, hindi niya nagbanagam, nagbaakan. Ay.
Sa mga nagbabalak pala na pumunta dito, mga beshiwak ko, may entrance fee na po na 40 pesos. Pero okay na yan yung 40 pesos nyo, hindi naman sa akin mapupunta, para naman ito sa ikauunlad ng ating bayan. Kaya sa mga kapwa ko dyan na taga-Luna, kung napanood nyo tong video na to, pa-share naman. So hanggang dito na lang, pero teka muna, wait, kung bago lang po kayo dito sa page ko, huwag kakalimutang mag-follow, pa-like na rin po dahil sa like nyo, napakalaking tulong yan sa mga ginagawa kong video, at kung pwede palambing, pa-share na rin. See you next video, babush!
Welcome to Bayugao Falls.